Okay. Welcome back sa channel ko, Master JOE Vlog, Masters in Self-Study. So meron tayo rito mga parts na para sa pisonet o para sa carwash, lahat ng pwedeng gamitan ng timer. So ang gagawin natin ngayon, paano palitan ng SSR relay ang relay ng timer. So meron tayo ngayon ditong board ng timer, SSR relay o solid state relay. Meron tayong 60 ampere na DC input, AC output. Meron tayong transformer na 12 volts output, input is 220. Meron tayong connector dito para hindi na tayo gumamit ng mga electrical tape. Meron tayo ditong outlet at cord na may plug na rin. Ito ay magkadugtong yan, pinutol ko na lang. So ano natin gagawin? Linisin yan. Then itong relay na to, tatanggalin natin. Meron na akong board dito na tinanggal na ang relay. Ito na yan. Check na natin ang kabilang board. Meron tayong limang terminal dito para sa relay. Ang gagamitin natin is itong board, itong terminal na to, saka itong terminal dito. Itong isang pinagtanggalan is positive 12 volts. Then ito yung ground na active ground. Ayan, ito. Negative, positive. Sa module natin na SSR relay, meron siyang negative input at positive input. Kakabit natin to dito. So, ang una muna natin gawin is gumawa muna tayo ng power cutoff. So itong 220 natin side, ito naman yung 220 side ng SSR relay. Tapos ito yung connector natin, ito yung outlet. So una natin kabit itong punta sa cord, extension cord. So, ito yung connector natin, 3-way siya. Itong blue, magkakakonekta yan sa loob. Itong yellow, magkakakonekta rin yan. Tapos itong orange, magkakakonect din. So, ang gawin natin, ito, kabit muna natin itong sa outlet natin, ay sa plug natin. Yan. Doon sa kabilaan. Okay. Then yung transformer, kabit natin.
Transformer dito sa kabila. Ayan. Tapos dito sa kabila. Ayan. Itong SSR relay natin, lagay natin sa blue at yellow. Oh, hindi naka ano nang mabuti. Tapos itong outlet natin, kabit natin dito sa orange at yellow. Yan. Ito ang naging circuit niya. Itong outlet natin, naka direct yan doon sa transformer. Ito direct din sa transformer. Then itong SSR relay natin, nagsisilbi ito ng switch para sa outlet natin. Kung iti-trace natin yung blue, ayun, pumunta ron. Tapos doon. Itong dilaw na to magkadugtong. Tapos ayun. Yan ang circuit, nag full circuit siya. Okay, dito tayo ngayon sa side ng 12 volts. Itong 12 volts natin, kakabit natin dito sa ano natin, allan timer. Yan. Yan ito. Kahit magkapalit yan, walang problema. So ito na yung full circuit natin. Okay, yung blue natin, lagay natin ng ground, yung negative ito. Ayan. Active low siya. Sabihin yung negative side ng relay ang nagtatagel na go on off. Ito yung positive side dito.
Ngayon kakabit natin dito sa SSR natin. Ito blue para sa negative. Negative eh. Meron kasi diyang negative, positive. Ayan o, negative, positive. Yung blue natin is negative, active negative. Then yung ano natin, yung positive is number 3. Ayan, number 3. Ito na ngayon. Ay, saksak uli natin. Nakita nyo, nag-active siya sa unang bukas. So lalagyan natin yun ng time at titingnan natin yung indicator sa relay kung iilaw. Kapag umilaw, okay siya. Itong ground saka signal lang i-on natin. May time siya, ayan na. Normal na. So gagamit tayo ngayon ng motor. At sasaksak natin yung motor, titingnan natin kung iikot. Umiikot. So gumagana yung power cut-off natin. So reset natin. Namatay. Lagyan natin nito. Lagyan na natin ng timer ng coin slot. Yan na. Reset natin. Saka natin hulugan. Hulugan natin ng barya na. So ayan. So napakadali lang gumawa ng, ang dali lang magpalit ng SSR doon sa timer natin. So huwag kakalimutan mag-subscribe, like, and share. Master JOE Vlog. Yan na. Okay.